Guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Today is Wednesday. Uh, panibagong guide na naman po ang ibibigay natin ngayong araw ng Miyerkules o bulan sa September twenty-five, twenty twenty-four. So, sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay sa atong guide karon na old draws gihapon. Atong ihatag karon na mga probables only. Um, disclaimer lang, wala tay sure win ha mga boss ha. Okay, so ang ato ang result gahapon sa two P M, seven six nine ang result gahapon. On the spot ni, daog ta ni sa seven six, seven six nine on the spot po na, on the spot na gahapon. Kung nakapick mo, congratulations sa inyo ha. Sa five P M draw, um, three, three two eight, delayed ni three two eight, gihatag nato na katong niaging adlaw three two eight. So wala ta na. <clears throat> Sa nine P M draw, um, three four seven. Congratulations sa ato ang regalo. Ato anang regalo, advance regalo na nato ha. Gihatag nato na advance regalo. Kung nakalantaw mo, congratulations sa inyo ha. Two hits ta kahapon no sa ato ang guide. Sa mga nakapick lang, congratulations. So karon natay win chart. Ako ning gi-advance og hatag sa inyo ha. Basin niya ganahan mo aning mga naka-D T B. Pero kini siya, uh, basig mo advance lang ba, wala pa, di pa man siya naka-D T B karong adlaw, pero basin mag-advance lang mosunod siya sa mga result gahapon. So basig ganahan mo, uh, ang naka-D T B dire sa kini kini uh, dire kay kini nigawas na niya ang four six four gahapon, seven six nine. Okay, on the spot na gahapon seven six nine. Ato anang gihatag na guide gahapon kung nakalantaw mo ana. So ang naka-D T B nga rin mga idol kay three eight one. Ah, D T B waiting guide pala, waiting guide ni siya. Kay di pa man siya na naka-D T B. So gi-advance lang nako ba. So three eight one versus, ah, eight three six muna. Ganahan mo ana, pwede na yung respetaran karong adlaw basin niya mag-advance, no? Basin lang mag-advance ba. So ay nang gi-advance na akong hatag pud sa inyo karon. So basi ganahan man na mga idol, respetarin na ninyo. Unya diri pod sa, uh, diri ang waiting diri mga idol kay kani human na ni siya kari a. So ang waiting ani diri mga idol kay three six four. Ato nang gihatag ha, gabi, gi-advance na po ni atong hatag gabi gabi eh. Ang three six four ato nag gi-advance gabi hatag. So kung ganahan mo lantaw ato atong gi-advance na regalo, special kombinasyon og partial combi, uh, baliki lantaw lang niyo mga idol ha. So kung sindikatuhon ni mga idol, um, mga boss, nine four three na siya kung sindikatuhon no. So ang shadow man ay, ang shadow ani niya kay eight one nine, nigawas naman ang shadow ani kamo kung ganahan mo sa shadow, Ah, uh, yung shadow ka, ang shadow niya ug mobalik gani ang eight one nine, pwede gyapon. Ah, kay magbalik-balik ng resulta karon. So pag target og rumble mo ani mga idol ha. Kana. So diri sa pikas na win chart ang naka kuan waiting guide diri kay six two eight. So six two eight versus one seven three. Ayan, pag target rumble mo ani mga idol, akong gi-advance og hatag pakita sa inyo karon kay basin niya bubuhagay ni. So kini gabi ini gawas na uh, nine P M kani human na siya karipod human na. So kini na diri ang waiting waiting position ko ano seven six three og seven og eight four two, itlog na to pong purol. Mga waiting combination po na siya. O ganahan mo, pwede na niyo appeal mga boss. Pero naman na sa ato ang probables karon. Okay, screenshot po mga idol. Hatag na tag advance, ah, advance bang. Maghatag na tag guide all draws. All draws gihapon niya ato ang guide mga idol. Pero kung na ako'y makita niya na mga nindot na guide, ah, magpahabol ko niya sa kahuman sa result sa two P M. Ug na ako'y makitaan. Ah, eskalera na to. Ah, iska seven six five, seven six eight, ah, four six five, two one zero. So mura na to ang iska. Kung ganahan mo ana, pag-pick lang mo dira kay kini akong iska na best karon. So ganahan mo, pwede niyo i-pick ano. Patra na kabuo atong eskalera mga idol ha. Double. Ang double kay seven eight eight. Ayan, seven eight eight. Uh, kini ako ang base double. O two eight eight. So eight two two or seven two two. Ayan. Pwede po mag uh, mali. three seven seven pala. three seven seven. Ayan. Yan lang yung double natin. Mag-pick lang po kayo dyan mga boss ng uh, one combination, no? So, dire na ta sa to ang guide all draws. Unahon na to ang three one versus one three. Ako adre kay three one seven, three one eight. So, muna to ang best karon. Pero kung na may mga best combi dyan, uh, mulay pati mga boss ang inyong mga best combination. Pwede mo mag three one zero ha. three one four. Ayan, I love you. three one four. three one five M C A. So, ayan mga boss, screenshot po. Gamay rin na itong kombi karon adlaw mga idol, mga boss.
Ah, eight six. Ayan. So six eight zero six eight one. So muna ato kung muna ato ang kombi, kombi based kombi. So pwede gyapon mo diri magkuan ha, mga idol. Pwede mo mag-pick diri oh. Okay? Sa depensa. Muna atong based kombi, kini diri ato ang depensa. Ana. Unya kini six eight five, six eight nine ug tuwaron six eight nine. Yan. Next po ay eighty-four. So eighty-four four eight. Ayan. Ah, eight four five, eight four three. Ayan. Ito yung base ko ngayon. Ngayong araw. eight four, pwede mo, pwede mo mag eight four zero, eight four zero, eight four two. Itlog na to pong purol. eight four nine, wa pa ni kagawas ang eight four nine. Ayan. M C A, ganahan mo M C A eight four one. Ayan. Okay, screenshot po. Ah, next, fifty-eight. So, yan. fifty-eight or eighty-five. Basig karon na ni, wa ni kagawas gahapon. Akong gibalik karon kay, ah, nagpakita magyapon sa guide. So, yan ang best. Ako ang best sa eighty-five. So, pero pwede mo mag eight five, ah, eight five nine. Ay, gihatag natin eight five nine, no? <laughs> Pero sige lang. eight five one M C A. eight five zero M C A gihapon. Sige, ganahan mo. Puro na na M C A. eight, yan, eight five seven M C A gihapon na siya. Pero pwede mo mag-double nga na mga idol ha. Pwede mo mag eight eight five, five five eight. Kana. Ato lang gihatag gahapon, basi ganahan mo, respeta rin ninyo. Sa twenty-two or um, twenty-seven. Ay, ano ba yan? Mali-mali naman niya ko ang SWAT. twenty-seven. Ayan. So, diri ako ah, kay seven two one, seven two zero. Muna akong base karong adlaw. Pero sa akong ginaingon mga idol ha, basig na mo yung mga sariling computation o kombinasyon ra. Tanaw niyo pasok po sa pagkapareho tag kombinasyon, pwede na ninyo, ah, birahan karon kung magkapareho tag mga kombinasyon mga idol ha. Okay? So yan.
Yan po, ato ang best combi karong adlaw. So sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo, no. And then last ay four one or one four. So diri ako kay one, uh, two four one, two one four or four one seven. So man itong best. Unya, pero pwede mo mag four one nine ha, four one nine, four one five, ayan, four one five, four one six, M C A four one six, four one zero. Ayan, four one zero, pwede po nung four one zero. four one, uh, four one eight. Yatag nato na yung four one eight, pero ganahan mo, sige lang, balikin nyo mga idol, kay basig mo balik ang result, no? Magsige ra mo nagbalik-balik ang resulta. So mura na itong guide karong adlaw mga bu-, mga idol ha, maghatag na tag pamusti. Ah, itong pamusti karon all draws zero three seven six. Pwede mo diri mag three zero six. Okay, three zero six seven six zero. Ayan, seven six zero. Pag target og rumble mo ana karon og three zero seven. So kaning three zero seven mo na akong base pag target og rumble mo ana. Okay, og kaniya. Ayan. Okay, mura na mga boy, mga boss. Good luck and God bless po. Og daghang salamat sa inyong tanan. Ah, sa mga nagpadayon og lantaw sa BOSSREN three D Vlog og mga nag-like, daghang salamat sa inyong tanan. Okay, and then ah, out na ko mga idol ha. Og sa mga wala pa, wala pa subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo sa ato mga video na gina-upload adlaw-adlaw mga idol. So, daghang salamat sa inyong tanan mga idol ha. Ah, sa mga nagsulid na BOSSREN three D Vlog, thank you, thank you so much sa inyong tanan mga idol. So good luck and God bless. Hope to win ta karong adlaw. And always positive lang tayo permi mga idol ha. So, okay. Ah, out na ko mga idol. Bye-bye and God bless. Amping mo kanunay mga boss ha. Kung asa mo mandapita karon, mag-amping mo permi o sa inyong trabaho badra, amping mo permi mga idol. Okay, good luck po and God bless sa inyong lahat.